Uy! Yay! <laughs> Yan.
Nasa bike ako.
Ah, gusto mo ikaw din? <laughs>
Good morning mga kabaji.
Oh, sige, kala mo abot niya eh.
Sabi sa'yo, di mo paabot yan.
Oh.
Oh. Sabi sa'yo, di mo paabot eh. Oh.
You know who you are.
Diba?
Ay, <laughs> naging Moana eh.
Oh. Ito talaga.
Mamaya magmamoana ka? Mag-swimming ka ba today?
Swimming ka today?
Tara.
Tara, let's go.
Ako si Moana.
Magsuswim. Mm, ikaw si Moana.
Let's go swim.
Magsuswimming ang mga kabuji.
Yeah!
Oo, oh, si tatay.
Ha?
Ikaw, magbike ka?
I am, I am Moana!
Sige. Oh.
Yeah, bike tayo.
<laughs> Oh. Good morning mga kabuji. Tingnan mo, saan kayo pupunta? Sa Zambales. <laughs> Sa swimming.
Swimming! <laughs>
Tingnan, tingnan, tingnan. Mag-i-indoor swimming kami. Kasi it's a sunny day. Yeah, mag-i-indoor swimming kami kasi mainit. It's a sunny day. <sighs> Go, Aya. At saka day off ni tatay. Kaya it's Aya day. Family day today. Aya, excited ka na mag-swimming? Aya?
Opo.
Saan ba tayo magsuswim? Saan?
The Canfor.
Canfor. Good job. Ano yung nanguya mo? Ano yan?
But
<laughs> Vitamins. <laughs> Tara, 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 tara. Ang init. Init. Ay, naiinita si boss. Oh, naka ano? Naka sando.
Ngayon lang tayo nagsando dito sa Canada.
<laughs> Let's go mga kabuji. Sabi mo, let's go mga kabuji.
Kamuji.
<laughs> Kambuji. Let's go Kambuji. <laughs> Ano sabi mo?
Kamuji.
Kambuji. <laughs> Ito na, ito na Kabuji.
Summer na nga talaga guys, ang init.
Init.
Kaya kailangan nating magpalamig.
Ilang degrees kaya to? Palamig.
Swimming muna.
Ang init.
Dahil walang beach, indoor lang muna tayo magsiswimming ngayon.
Mm-mm. Last time nag-ano kami sa camp, nung nag-camp kami, uh, camping, may lake kaso medyo malamig yung tubig. Tsaka mababaw di din makakapaglangoy. Tsaka gusto nga namin si Aya maturuan mag-swim. Kasi nga, di ako sanay mag-swim.
Go na, go.
Ay, go na daw.
Go na?
O, tara na.
<laughs> Let's go na.
Nainip na. Let's go. Ayan o, oh, ang ganda oh. It's a sunny day, clear sky. twenty-one degrees. Ayan, at twenty-one degrees, mainit na din oh. Mainit na. Ayan, bali yung indoor swimming pool na yon ay located sa downtown. Meron fee, de- depende kung adult, kung child.
Uh, titingnan natin mamaya kung magkano. Meron din yatang family admission. Ayun. Tingnan nyo mga kabuji. Oh, madalas ngayon, dahil summer, ginagawa yung mga ano, road, ang tawag doon tayo?
Sidewalk.
Ah, sidewalk ano, yung pag-aayos.
Side.
Yung pag-aayos ng sidewalk, mahabang ano.
Ayan ito, bagong gawa lang yung kabila.
Eto to, ayan bago, yung left side. Wow, alam ko yung left. Hmm, ayan, twenty-two degrees na, painit na ng painit. Anong oras pa lang? eleven, magto twelve noon pa lang. Downtown! Yan na, nakikita ko na. Halos magkakatabi lang dito yung mga ano, um, establishments sa inyong public library. Eto na siya. Canfor Leisure Pool. Ay, asan na ba tayo? Eh, nakatulog ka na ba, anak? Eto na tayo, oh. Actually, hindi namin to first time ni Aya. Pangalawang time namin ni Aya na magkasama. Kasi, nung parang bago-bago pa tayo dito last year, sinama kami dito ni La Faye. Oo, nung libre dito noon, parang may something, may hindi ko alam kung anong celebration noon, libre. So, ngayon, nagising ka tuloy.
Nagising tuloy ako.
Nagising tuloy ako.
Ayan, kasi first time mo dito tayo sa loob, no? Yeah, first time nito.
Yeah, first time kong papasok dito.
Nandito na pala tayo.
Dito na pala tayo.
Andito na pala tayo.
Nagulat ako.
Mm-mm. Kapag ka konti lang tao, makakapag-video tayo ng madami. Pero pag madae, syempre, for their privacy din, hindi tayo gaanong mag makakapag-capture ng videos.
<laughs> Enjoy na enjoy si Aya. Oh, may mga ano dito, oh, building.
Mga hotel.
Hotel. Tapos eto, building ng, ano ba to? Telus?
Hello,
Oh, excited na si Aya. Excited ka na, Aya?
Yeah, excited na.
<laughs> Excited na ikaw? <laughs> Morning. Ha? <laughs>
Ayan. Dito, pwede na tanggalin yung shoes kasi bawal yung shoes sa loob. Uh, pero pwede natin tanggalin, lalagay natin sa locker natin kasi meron naman tayong coin para sa locker. Uy, magdaan lang. Tanggalin na natin yung shoes. Tapos bibitbitin natin siya kasi bawal ipasok.
Tingin nga si tatay, Aya. Wow!
Si Aya. Go, Aya! Uy! Yay!
Are you happy?
<laughs> Ah. <laughs>
Hello, Aya.
Oh, Pauchi! <laughs> Saya ni Aya. Oh, Pauchi! <laughs> One, two. <laughs> Yeah!
Baba. Oo, lamig.
<laughs>
Ginaw. <laughs> Maginaw dito, maginaw. Okay lang, ikaw muna.
Ayan, mga kabuji. <laughs> Mga nakaantay, higit tatlong oras.
Ah, enjoy.
Ayan. Enjoy, enjoy lahat.
Sobrang na-enjoy ni Aya.
Tapos, gutom na kami.
<laughs> Nakakagutom talaga mag-swimming.
<laughs> Oo, nakakagutom nga talaga sa tubig.
Oo. Hindi kagaya sa atin, pagkatapos mag-swimming, pwede kang pumunta sa cottage para kumain ng merienda.
Oh, <laughs> may ihaw.
Ihaw, spaghetti.
<laughs> Di bawal kumain doon sa loob eh. Hindi nga di kami gano'n nakapag... Bibilan namin ng ice cream. Nandito na din lang kami sa downtown. Tsaka sunny day pa rin naman. So, ayun. Tara mga kabuji. Ah, sarap, refreshing. Oh. Yan na ang mga nag, ano, <laughs> swimming. <laughs> Pagod. Si Aya sabi, gutom na ako. Gutom na ako. Ayun, may malaking slide dun sa loob niyan eh. Nitong, ano, indoor pool. Nakapag-slide kami tatay. Si Aya sa small slide lang. May height line para malaan kung pwede na mag-slide yung bata. Ayan, paan na kami. Paalis na kami dito sa indoor pool. Hindi kami gaano nakapag-video as in konting-konti lang talaga. Kasi nga, madai ding tao. Siyempre, bawal nga magkuha ng ibang mga tao, lalong mga kids, diba? Ayun, pero malawak siya. Meron siyang area na sobrang in, in sa amin, sobrang init ng tubig. Tas ano, ma- perfect din para sa mga mga matatanda, para nag-chill lang doon. Tas merong area para sa kids, yung may mga slide nga. Tapos merong area na may basketball ring.
Mm.
Tapos merong area na may mga parang obstacle course ba tawag doon? May mga pwedeng sumabit-sabit yung mga kids. Lalo na mga, may mga nagte-training na ay may nag, ano, swimming lesson pala, swimming lesson. Ayun, malawak din siya, maganda, enjoy, tsaka hindi ano, hindi kahit masyad, medyo madaing tao, hindi crowded kasi nga malawak yung mga pool.
Ano masasabi mo, Tay?
Enjoy, sulit.
Maulit?
Maulit. Ano lang, magkano lang binayaran natin ay?
Ay, wow lang. <laughs> Hindi, si, may family admission kasi sixteen point two five dollars. Tatlo na kami.
Kaya kami tatlo na.
Tapos, anli na yun. Pwedeng <laughs> umaga. Kung naaga-aga nga lang kami gising, mga ano, nine hanggang eight P M. <laughs> Joke lang.
Wala pagkagising, eh, wala pagkabukas pa lang ng ano.
Hindi. Oo. Nakakapagod din na. Nakakapagod. Tatlong oras lang tayo mahigit eh.
Oo, nakakapagod.
Hindi ka naman talaga makakaano doon ng buong araw. Doon naman, sa indoor pool, para sa mga ayaw umitim. <laughs> Hindi, ano, enjoy talaga. Lalo sa mga bata ngayong summer. May gusto nga ako try isa pa eh, aquatics. Alam ko doon sa C N Center. Tingnan natin, search ko kung ano, ano meron doon.
Sige.
For now, ayan. Kasi meron naman tayong taga-kaskas na. <laughs> May taga, no, taga-bayad. <laughs> Ayun. Add na naman yan sa ni Aya. Memory bank. Ba kaya tulog na? Ba, hindi. Kala ko napagod eh. Kasi talaga nakailang slide siya doon. Diyos ko. Yan, naibili na po natin yung boss ng ice cream. Kumakain siya. Nananahimik na siya sa likod. Niya, si ice cream ko, si ice cream ko.
Ayos din to, may burger na kasama.
Oo, okay yung deal.
Burger, drinks, tapos fries.
Eight, eight dollar deal. Oo, may ice. Eh, naging ten kasi yung parang extreme yung in-order natin na ano, na, mm-mm.
Ice cream.
Tapos, ano to? Sa atin walang ano, walang ano D Q sa atin fries. Hindi kami nakatry ng ano, burger or ng fries sa Philippines. Ice cream lang. Ay, sundae. Ay, masarap.
Papa.
Happy ka? Mm, happy siya.
Excited.
So excited.
Excited! Ayan. Hem.
Ayos na.
<laughs> Hem. Sabi, hem.
Uh, your cape.
Ayan.
What's it? What's it?
Ayan. Para, ayan. Para hindi mapunta sa hair mo. Ayan. Gugupitan naman natin ngayon si Ka-Buji. <laughs> Yan, nasa part two ng araw na to. <laughs> Ayan. Gupitan mode.
Gupitan time.
Ayan. Kasi ano, ang haba na din ng buhok ni Aya, hindi siya nagupitan mula pinanganak. Hindi pa siya ginugupitan. First time in forever. So, ayan. Uy, hala. <laughs> Three years old. <laughs> Three years old na siya. Tapos, ano na din, ano, mahaba na hanggang halos bewang na. Tapos, nagbubuhol-buhol.
Hanggang puwit na.
<laughs> Nagbubuhol-buhol. Anak, hindi ka, <laughs> hindi ka naman sokol. Ang layo niyan. <laughs> Ayan na. Oh, di, harap ka lang, anak, sa, sa, sa mirror.
Harap ko lang sa mirror, ha?
Doon ka lang sa mirror, titi. Hindi ka titingin kay tatay para pantay.
Hanggang saan ba na dito?
Teka, teka. Yan. Tayo hanggang balikat, ha. Ayan. Ano pa, ano mo siya? Straight body siya. Straight body.
Sweet body ka na.
Ay, ganun ka. Ganun mo. Diretso mo yung leeg mo. Ganun. Ay, yan. Para pantay. <laughs> Anak, wag ka tumingin. Tingin ka lang sa mirror. Yan. Tingin ka lang sa mirror para pantay. <laughs> Anak, kamukha ka na ni. <laughs> Cute!
Bakit?
<laughs> Ang cute!
Saan ka dito?
<laughs> Ano? Di ba nag, nag, nagbuhok dati na ganyan si Sasel? Maikli. <laughs>
Hindi ko.
Gupitin mo na yung buhol. Ay, huwag ka tumingin kay tatay. Sa mirror lang tingin nak sa mirror. Tapos pupunta tayo sa park.
Papa.
Ala!
Alam boses.
<laughs> Opo. <laughs> Sabi, ahem.
<laughs> Ah, ah,
<laughs> Straight body.
Tingin ka dyan, anak, ha?
Yan, tingin sa mirror. Ahem. Oh, ano ba? <laughs> Oh. <laughs> Wag malikot. Tingin sa mirror.
Sa mirror.
Ayan. Magpatayo na tayo tayo ng barbershop. Kabujis, ano, barbershop.
Kabudis.
Bait lang ni Aya, gupitan. Ganun lang na. Tapos magpa-park na. Ano kaya gagawin ko sa buhok ni Aya ngayon?
Yung mga gusto magpagupit dyan.
<laughs>
Comment lang po kayo dyan.
Pa, ikaw na lang din nagugupit sa akin pag mahaba na.
Sabi ko sa'yo.
Tayo baka naman put-put ako naman. Ayusin mo yung mamaya ha.
Hmm. Ganda ng baby.
<laughs>
Sige, anak. Tingin lang sa mirror, anak.
Ayan, tingin ka lang sa mirror. Tay, parang put-put. Nakita ko na yung put-put.
Hindi. Ang baby.
Pantay lang.
Wait lang, yung gilid pa.
Tingin lang, ha.
Kabilang gilid pa. Ayan.
Ganda ng baby.
Ito pa.
No, meron pa nga tinuturo pa. <laughs> Ayan pa, no. Pantay ha, pantay ha.
Di pantay.
Ah, dito ka tingin sa mirror. Sa mirror ka tingin. Okay.
Ganda na ng baby.
<laughs> Tay, yan na yan? Ayusin mo, oh.
Ayusin mo nga. Ayusin mo.
<laughs> Cute. <laughs> Ganda, ganito lang. Ang ganda! <laughs> Ang cute.
Pantay, papantay ni tatay.
Papantay ito. Natatawa. Ay, nako.
Ganda.
Sabi ko sa'yo eh. Dati ko pa si tatay kino-convince.
Tingin lang, anak, ha.
Dati ko pa siya kino-convince na gupitan si Aya. Ayaw niya.
Tingin lang sa mirror. Tingin lang sa mirror.
Yan, tingin lang. Dat ba nakayuko siya?
Hindi naman. Tingin lang sa mirror, anak.
Ako, tingin lang. Ganda! Ang cute, oh! Ang ganda naman bata niyan. Sino ba nanay niyan? <laughs>
<laughs> Tingin lang, anak. Tingin lang sa mirror.
Cute din naman. Ang cute.
Teka, anak. Tingin ka lang dyan, ha. Tingin ka lang dyan, anak.
Kapal talaga buhok niya, oh. Tingnan mo yung buhok niya, oh. Makapal.
Tingin nga doon, anak. Tingin nga.
Ay, ganda. Dali na, bumababa na, bumababa na.
Ganda. <laughs>
Oh, patingin, patingin, baba ka, tingnan mo yung sarili.
Pakita mo sa mga kabudyi natin.
Tanggalin mo yung cape. Patingin nga, nak. Ay, ang ganda. <laughs> Summer look.
Hello? Hello?
Hello. Hello.
Hello everybody.
Hello.
<laughs>
I am Moana.
Ah, Moana.
Cute mo na, iklit na buhok. <laughs> Na yung dulo na lang ay kulot niya, yun yung natanggal. <laughs> Hindi ka natatawagin kulot ni Wawa. <laughs> And hi, guys. Hi! Ayan muna for today's vlog, mga kabuji.
Grabe, sulit yung araw na to.
Ah, daming nagawa dahil.
Daming nagawa.
Daming activities.
<laughs>
Please continue to support our channel, mga kabuji. Sabi mo, Aya, please like. Sabi mo, sabi mo like.
Like,
Sabi mo na like.
Like, babe.
Subscribe.
and get notified to our YouTube channel. Ingat kayo palagi guys, and God bless.
Sabi mo, God bless you.
God bless you.
Bye-bye!
Bye!
See ya!
<laughs>
<laughs>
See ya.